Guys! Good evening! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ipapakita namin sa inyo yung pagsulat ni Clark ng number. Anong number yung sinulat mo?
1.
Very good! So yun guys, matutulog na yan si Clark. So yun, panoodin nyo na lang yung video. Takpan mo. Makinig ka, okay? Ganyan no, sa sinulat ko. Sundan mo yan yung ayan, hanggang dyan sa baba, okay? Oh, sige, sulat. Ayusin mo, walang lampas dapat. Sige, dyan na, sunod. Sige. Oh, yan.
Yan!
Yan, dapat ganyan. Very good.
Very good ako.
Opo.
Ang matanda ng ma'am. Hoy.
Oo, ganyan. Para sabihin ng ma'am.
Papa. Ibigay sa ma'am. Opo.
Sige.
Mamaya. Bukas. Bukas, mama, ng school.
Doon naman, anak. Pagtapos mo dito, balik doon. Diyan.
Ito.
Opo, ganyan magsulat. Anong number yung ginasulat mo?
1.
Very good.
Yan.
Yan.
Ganyan.
Yan. Oh, sige. Yan.
Ah, wala, lampas.
Very good. Naligaw na.
Ito na.
Sige na, pwede na yan.
Pwede yan.
Sige. Sunod.
Ito.
Tama na.
Saman.
Yan. Ito na po yung gawa ni Clark. Mama Nicole.
Mama, pwede na?
Opo, pwede na. Okay. Very good. Tama na, anak. Sobra na yan. Tingnan mo pong mabuti po, ha?
Opo.
Oo, sige.
Galing po dito, anak. Hanggang dito lang, okay?
Mama.
Anak, iba na naman yung ginawa mo.
Ito, dito. Dito.
Oh, sige, dyan.
Dito.
Yan, hanggang dyan lang.
May
Yan, ganyan. Tama na. Sobra na eh.
Oh, ito, di ba? Wala na.
Sige, pwede na yan.
Wala.
Sige, pwede na dito.
Saan? Dito.
Iba na yan eh. Anak, sabi ko kasi, galing dito hanggang dito lang.
Mama. Saan?
Galing dyan oh, sa may guhit na yan, hanggang dito sa guhit na ito. Oh, ulit.
Saan, mama?
Sige, oh, dyan. Tama na. Sobra na eh, hanggang dito lang ah, oh.
Nga. Ano nga yan?
Dito na.
Hindi naman yan, oh.
Anong hindi man yan, oh. Lampas, oh.
Oh.
Sige, dito. Dito lang nga kasi, oh. Yan, oh, yan. At saka yan. Oh, sige.
Ano yan?
Mula lang dyan, hanggang dyan sa dulo. Dito na. Ganon yung susulatin mo. 1. 1 ang sulatin mo, pero mula lang doon hanggang sa baba. O, sige, 1.
Ba?
<laughs>
Ano sulat?
Anak, hindi ganon. Sabi ko, ganyan. Galing dyan sa taas, pa ganon.
Yan. Ano ko muna? Na. Hangga. Yan, yan.
Hey guys, tapos na si Clark magsulat ngayong araw. Ayan yung sulat niya guys. Number 1 yan guys. Ito yung may trace. And ito naman yung wala. Yan yung sulat niya guys. Diba?
Hindi o yan wala.
Very good na yan. Hindi na siya masama sa first time niyang magsulat.